Ako si Boy Bawal. Maghanap tayo ng bawal.
Pagkalat ang bawal. Bawal lalagay ng poster sa mga kahoy. Bawal.
Paglagay ng poster sa damo, bawal.
Paglagay ng
Bamboo yun, di ba? Bawal. Eh, kaya tinuod na dun eh. Bawal dun eh.
bawal.
Jermelina, bawal.
Bike ni Maris. Bawal.
30 Bupard, bawal.
Bawal.
Karin Villanueva, aboy ba?
<laughs>
Balbal. Aboy bawal. Bawal.
Balbal. Karin Villanueva. Balbal.
Umbak. <laughs> Umbak mo ni. Lakan si Tani.
Sa iyo. Bawal.
Anong bawal eh. Naka-holding hands.
Bawal.
Bawal.
Nagbi-video. Bawal. Tagsabong mama mama.
<laughs>
Wang. Tulo dos.
Sabong.
Putot ka naman.
Humana.
Lolo, bawal.
Ay,
Ganganga.
bawal.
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 Parang kaili hoy. Maglakaw, bawal.
<laughs> Mag-alingasa, bawal.
Ang labi tatag punoy lang.
Hanep.
Ang isa man tawag buhaton na ng Cynthia, oy. Basta naman laman na sila pasagan na panalagan.
Sige pulaman taglakaw ani.
Mingon ka gani day nga kuan day.
Gary Teves, bawal. Mainom, bawal.
Mingon ka gani day bawal ang puno sa puno. Ay sa kahoy okay ra. Bicol, bawal.
Mangga, masarap.
Mercy Goni, bawal.
Hindi bawal. Walang bunga. Bawal.
Walang bunga.
Nanapoy, bawal.
Laway.
Namunga og poster.
Namunga og poster, bawal.
Namunga sa poster. Bawal.
Mercy Goni, balbal.
Ice water.
For sale.
For sale.
Pwede.
Bawal.
Ero. Patay mo?
Manok kapatong.
Pwede.
Good shot.
Bawal.
Di na bawal ba good shot.
Karon mo ah.
Oh.
Halata.
Imong documentation bawal.
Ibalo, palihog, bawal yan.
Kaya ayaw ko na maglabay basura diri oh.
Pahibalo, palihog, ayaw nila ilabay ang inyong basura dinhing dapita. Buhatan ninyo ang paagi sa pagsulod sa sako, butang lang sa inyong atubangan o ipagawas lang kung naa na ang mukuha. Daghang salamat. Bawal! Pagdisturbo sa katulog, bawal. Og diri mga kapuso, daghan bang bawal diri? Mga pamilya di ay.
Kanang kay istorya daan bawal.
<laughs> Yes. Wala ta.
Kapatid.
Huy, kadugo.
Oy, kadugo di ay. Mga kadugo. Karigla.
Kadugo.
Ano, mga
Daghan diri oh. Mga bawal.
Oh, bawal yan.
Bawal.
Brownie! Brownie! Bawal!
Gamay nga isog niyo bawal.
Kadayday.
Hey, girl.
Jid Guni.
Wala lagi ko
Ipost sa Facebook. Delikado.
Bawal.
<laughs>
Dapat colored.
Delikado ni, patay ta ani.
Oh, ayaw ni upload.
Ay.